Kamakailan, nito hong weekend, naging usap-usapan ito hong kumalat na larawan nitong mga sinasabing election paraphernalia na nasa loob po ng isang bahay na parang tagpi-tagpi lamang po yung nakabalot. Pero may paglilinaw po dito ang Commission on Elections. And then may update po dito ang Bombo Radyo Davao. May panayam po ang Bombo Radyo Davao doon ho sa ilang mga opisyal ng barangay kung saan po naroon ang bahay kung saan dinala ang mga sinasabing election paraphernalia. May update po dyan ang Bombo Radyo Davao.
Muling ibinalik sa Davao City ang solar panels at Starlink satellite na gagamitin sa eleksyon. Ayon sa detalyeng ibinigay ng I1 Logistic Incorporated, 37 ang sabay na dinala sa Tagum, Davao del Norte kahapon, alas 5 ng umaga, Abril 6 nitong taon. Maalalang nadiskubre ang ilang election paraphernalia na may mga logo ng Comelec at I1 Logistic Incorporated sa isang bahay sa Santol Street, Purok Santo Niño, Barangay Dumanlas, Buhangin noong Sabado, Abril 4 nitong kasalukuyang taon, kung saan isang concerned citizen ang nag-report sa mga otoridad kaugnay sa naturang insidente. Ayon kay Larry Tatad, kagawad sa Barangay Buhangin, agad siyang nakatanggap ng report hinggil sa mga gamit na umano'y nakatambak sa naturang lugar. Nakipag-ugnayan siya kay Ruby Jane Apolinario, may-ari ng bahay at kinilalang subcontractor na umaming pansamantalang nakaimbak ang mga gamit sa kanilang bahay.
So dapat sagutin talaga yan sa Comelec, ma'am, nga with regards doon sa alleged na election paraphernalia na nakalagay doon sa compound Apolinario po. So, sisiguraduhin talaga namin, ma'am, na yung nakalagay doon sa paraphernalia, election paraphernalia nga wala talagang ma-pull out unless na walang representative taga Comelec Region 11 po. Oo.
Paliwanag ni Apolinario, wala pa raw available na warehouse na maaring tumanggap ng short-term storage, kaya't sa kanilang tahanan muna inilagay ang mga election kits. Kabilang sa mga natagpuang kagamitan ang transmission equipment, panel boards, solar panels at Wi-Fi modems. Ayon pa sa impormante, dinala umano sa lugar ang mga gamit noong pang March 30 nitong taon. Patuloy ngayon ang isinasagawang imbestigasyon upang matukoy kung legal ang pagkakaimbak ng mga naturang kagamitan sa pribadong bahay. Sa kabilang banda, dumepensa naman ang Comelec kaugnay sa nasabing insidente na wala umano silang nakitang irregularidad sa pangyayaring ito. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Prince Pandiling para sa the number one and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!